Talagang ako po, solid po akong Bongalon kaya sa Ako Bicol. Ta dakula pong tabang sa kuya ang Ako Bicol ta sa arog na may pasyente akong na ano, sa aki ko. Dakula akong tabang po sa kuya, ta yan nagtabang sa kuya ta pagdulok ko sa inda, obligado tatawan kaming dakula ko na tabang sa inda. Kaya suportado na ako sa kay Ako Bicol tapos kay Cong Jil. Dakula akong tabang sa pasalamat ko sa kuya, dakula akong tabang sa kuya na arog kaya mangyari. Kaya madam, dakula akong kung yan madam, number one sa kuya madam si Cong Jil na magiging congressman para sa bilog kang First District, madam.
Si Cong Jil po kasi ang napili ko bilang isang congressman kasi marami po siyang natulungan gaya ng mga matatanda po baga. Isa pong kapatid ko ang natulungan, so sa ano po, so sa AKB ano, so assistance na para sa edukasyon. Tas mga pinsan ko man na nabigyan din na assistance sa pag-aaral.
Bilang baguhang kongresista, lubos na pinapurihan ng mga Bicolano ang mga ambag ni Ako Bicol Party List Representative Attorney Jil Bongalon sa pag-unlad ng rehiyon. Isa sa pinakamalaking tagumpay ay ang paglalaan ng pondong ginamit sa pagpapatupad ng Computerized Civil Service Examination sa Bicol. Dating dalawang beses lamang sa isang taon o kada Marso at Agosto ang pen and paper exam na nagdudulot ng mahabang paghihintay sa mga aplikante. Ngayon, dahil sa computerized exam, mas madalas na ang pagsusulit na nagbibigay ng mas maraming oportunidad sa mga Bicolano na makapasok sa gobyerno. Mas mabilis din ang paglabas ng resulta na nakakabawas na ng oras at pagod.
In Tabaco City, Albay.
Bukod dito, aktibo si Cong Bongalon sa pagsulong ng pagpapababa ng PhilHealth Premium Contribution na magdudulot ng mas maaasahan at mas malaking take-home pay para sa mga manggagawa.
Maybe ask for an update with regard to the renovation or repair
Sa loob naman ng tatlong magkakasunod na taon o mula 2023 to 2025, siya ang nanguna sa pag-sponsor ng budget ng lahat ng state universities and colleges o SUCS sa Luzon, kabilang na
the DOTR family. I would like to direct my question to the General Manager of Examination. Correct. So, I raised that matter, Mr. Chairman, because
I actually made a commitment
ang Bicol University sa Legazpi City at Tabaco City.
to sit down with my team in PhilHealth.
Ipinakikita ng mga tagumpay na ito ang dedikasyon ni Cong Bongalon sa paglilingkod sa kanyang mga kababayan. Kahit na baguhang kongresista pa lamang, pinapatunayan niya ang kanyang kakayahan at husay sa pagiging isang epektibong kinatawan ng Ako Bicol Party List. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Belista.